Kiko Matos, may chance pa tayo, pre. Ay. So mga tol, ngayon Sunday, tapos na natin ang colon hydrotherapy session natin ng four times dyan sa Holistic Medical Center. So may malapit din silang tinatawag dito na Advanced Hair Studio. So from U S A, U K, Australia, South Africa, New Zealand, and Hong Kong. Tapos world's largest hair replacement company. So may pag-asa na tong panotski natin, no? So tignan natin, tol. Papasok mo pa lang eh. Para ka talaga maniniwala. Bakit kamo? Meron silang one million clients worldwide. So diretso tayo dito. Meron na naman dito yung bansa na binabanggit nila. Oy, bagay ako dito, pre. ten thousand celebrity clients. Celebrity tayo. Tayo si Billy Jack Sanchez, you wanna know why, di ba? Hindi na natin matatanggihan. Oh, forty-five plus years of excellence, innovation, and research, mga tol. So dito, dito naman. Ito, <laughs> ito yung solid. one hundred percent guarantee to give a head full of hair. So itong panot ko, ayan, yung panotski ko, ano na yan? May pag-asa na yan, tol. Sigurado na to. So tingnan natin, oh. Magtatanong pa lang naman ako. Wala pa akong pambayad. Sana mura lang. Oh, two hundred brand ambassadors. Baka maging brand ambassador na ako niyan, mga tol. Check natin, no? So, marami pumupunta, oh. Isipin nyo, marami pumupunta. Marami rin mga panotski. So, ano? Oh, one-stop shop for hair loss solutions. <laughs> Oh, ito na. Nararamdaman ko na na sabi ko nga, di ba, sa mga ladies dyan, ngayon kalbo ako, panot ako, ang gwapo ko pa rin. So, mararamdaman nyo na. Kung di kayo selosa, mararamdaman nyo na ano ba ang salitang selos. <laughs> Ayan. So, pag nagka-book na ako, ayan, oh, three hundred studios and alliances worldwide. So, talaga naniniwala na ako, mukhang may pag-asa pa talaga tong aking panotski na buhok, tol. Ayan, oh. Meron din silang tinatawag na ano, advanced laser therapy strand by strand flashpoints. Magkano kaya ito, pre? Magagastos ko talaga to. Oh, na, meron pang four unique and advanced procedures. Pero ito yung pinakamalupit, gagi, sa parking lot. Pinapark ko lang to eh. Bugatti, this is my first effing time makakita ko on reality ng isang Bugatti, pre. May Bugatti sa harap ko, pre. Ayun, oh. Bugatti, baby. Mga tol, first time ko makakita talaga ng isang Bugatti, tol. Konti lang sa mundo meron ganyan, tol. Ito yung first time, first time ever ko nakakita ng isang Bugatti, no? Dali, hawakan ko lang. Oh, ops, hanggang doon lang tayo, sa gulong lang. Sobrang ganda, gagi. Sobrang ganda. Number nine ng Dubai Bugatti, oh. Sheesh. Tignan nyo naman, interior pa lang, tol. Oh, oh, ang ganda ng color combination nyo. Black orange, tol. Tingnan nyo yung loob, tol. Silipin nyo yung loob. Wow! Napakabangis, tol. Ito, ito pala yung likod ng Bugatti sa live, tol, oh. Napakabangis, tol, oh. Oh. Ganda, oh. Wow!
Sobrang swabing swabe. Sobrang presko, parang yelo. Eh, yung dashboard nyo, pinapaarawan niya lang tol. Oh. Napakayaman naman may-ari nito. Parang spaceship, no? Grabe tol, tingnan niyo naman, oh. Di ba mabangis yan? Sobrang bangis niyan, pre. Eh, tol, tignan mo naman. Bibili ako niyan, tol. Bibili ako niyan. Bibili ako niyan. Tapos, isang chika babes lang pala yung kasya sa Bugatti. So, sa, kay ano na yan, kay Attorney Migs Nograles na yung spot na yan. Attorney Migs, sa'yo na yung spot na to, ano? Pag bumili ako, ayan. So, ikaw lang pwede dyan. <laughs> Tara, pasok na tayo. Ayun yung Bugatti. Pinapark ko lang yan. Hindi, joke lang. Ayan. World's largest hair replacement company. Ito na ang pag-asa, mga tol. May pag-asa na. So yun mga tol, we had a chance na para makausap. Sabi nila, mag-prepare daw ako ng dalawang daan, two hundred. So consultation muna yon. At least meron na tayong leads. So eto na mga tol, eto. Hello ma'am, thank you so much for that information. Sir, thank you. Ayan, magkakabuhok na tayo ulit. Ayun, oh, may pag-asa na yan, tol. Well, anyway, sana magustuhan ninyo itong project na parating sa atin, mga tol. So, mga tol, ang pinaka-exciting part, sinasabi ko sa inyo, gagawin ko talaga to. Papabuhok talaga ako, pre. Hindi na ako magiging tonaps, tol. Hindi na ako magiging tonaps. Sawang-sawa na ako dyan. Ayan, oh. one hundred percent, bro. one hundred percent. So, excited ako, no? Excited na ako. Well, anyway, mukhang malaki-laking gastusin to eh. So, sana, dito sa project na to, mga tol, I've been looking for some sponsorships to my followers, siyempre. No, gusto niyo na lang ba akong ganito? Panot na lang lagi na nakikipag-usap sa inyo sa videos, make videos interesting. Guys, I need help. Tulungan niyo naman ako. Like, sheesh, ngayon ko lang gagawin to. Like, talagang hihingi po ako ng suporta. Kung para mapatunayan ko kung totoo ba talaga na babalik pa ang buhok ko kasi I lose hope. Wala na akong pag-asa na talaga, kaya nga niyayakap ko na ang pagiging kalbo. Well, anyway, Kiko Matos, may chance pa tayo, pre. Ayan oh, pumunta ka na rin dito sa Dubai, no? Parang palagay ko, may pag-asa talaga, pre. Dali, ini-imagine ko gaano kaya magandang hairstyle. Tingnan nyo, ito ba yung hairstyle na to? Ito, ito, itong hairstyle na to. O, itong hairstyle na to. Well, anyway, lahat ng hairstyle na yan na pinakita kong tatlo, mamili na lang kayo kung ano dyan. Gusto nyo ba kulot? Gusto nyo ba itong straight? Or gusto nyo yung suwabe, gwapo lang? Yeah, gago, excited na ako. Advanced Hair Studio! Magkikita pa tayo. So tara, lakad na muna tayo. Pakita ko lang sa inyo ang view. Pauwi na ako. Punong-puno ako ng pag-asa ngayon. As in, punong-punong-puno ako ng pag-asa ngayon. Magkakabuhok ako!